Easy easy ah. Dati tamad na tamad ka, hindi ka pa buntis ah.
Kailangan
Kung kailan nga buntis, palumpalo ka ah.
Kailangan niya daw eh, leg exercise. Wala talaga ito. Picture tayo dito.
Picture?
Video tayo dito.
Video? Hi, what's up guys? So ngayon is full term na. Pwede na siya manganak. Not more than March 31. So today is March
16 ba?
17. You still have like 2 weeks.
Baka yun yung ano. Ay, hindi.
No, hindi. Go.
Dito mas mahirap.
Siyempre.
Ang taas eh. Ang taas ng ano?
Parang easy lang sa'yo. Naka two set ka na.
Ha?
Parang easy lang sa'yo.
Bakit?
2 set na.
Of course. Pero mas sakit na sa legs. Yung legs ko yung ano.
Sit down, sit down. <laughs> You're rocking the boat.
Dapat pala dinala natin yung Doppler, no?
Oo.
Para makita natin kung na-stress siya.
Walang naniniwala sa... <laughs> At ngayon...
Pwede na yan?
Hindi na, pwede na. Let's get it on.
Nangangawit na yung legs ko eh. Isang akyat na lang, no?
Oo.
Wow!
Bilis ah.
Dito naman ako harap.
Dumidilim na, nakawala na yung focus ng camera. Or dahil naka-wide.
Dapat pala, binuksan natin ilaw sa taas.
Oh, may akit ka pa isa eh. <laughs>
Nagpapawisan ako ah. Walang pahinga yan.
Pahinga.
Dito naman.
Op.
Ang kabila.
Ang ganda na lang yung wide niya.
Dadalahin mo, daddy mo.
Bahala. Sabay na ba ako? Ay, wait lang po yung cellphone ko. Cellphone ko pala.
Tara,
Okay, last. Last lap.
Ready ah. Ah, chat na lang. Bye.
Hingal na, hawak na bewang.
Wala pa yung ano natin.
Wala pa yung food.
Pagkatapos nito, kakain kami.
<laughs>
Ito na. Last na. In fairness, nakakangawit yung legs ko.
Legs ang nangangawit. Yan yung mga lamok, mi.
Down. Up.
So yun lang. Akit baba lang po ang video na to. <laughs>
Last! Yay!
Parang kaya pa ng dalawa.
Almost there. Malamok na.
Ah, malamok na. Bukas ulit.
Bukas?
<laughs> Alright. Nakatatlong akit baba po siya. Good, good. <laughs>
Anak na cesarean. Dito ka kaya?
Ha? Bakit?
Oo nga. Eh, para mapano yung iba.
Oo, mapupuno yan.
Malolos, malupit. Marami pa.
Huwag niyo isipin yung cons. Isipin niyo yung negative.
Si Energy.
Isipin niyo makalabas na agad yan. Ito kami, papunta kami ng ospital. At yung anak ko ay masisesarian dahil ang kanyang baby ay kasing laki ng dinosaur.
Out pa siya.
Ha? Ayan o, ayaw bumaba. Ha? Baka mamaya mapagod lang daw yung baby. Kaya isisesarian na ang aking anak. Ayan ang kanyang tatay. Hindi malaman ko excited. <laughs> Pag nakita mo na, lalo na, no?
Ano ko sa ano?
Eh, malalaman natin kung ano ang itsura, kung sino ang kailong.
Kinakabahan ka ba? Oh! Sino ang kamukha mo?
Ito, papunta na kami sa Malolos, ano?
Hindi na tayo una. Wala na. Graman.
Graman. Semi-private. Ayan, hopefully, maayos, walang ano, walang something. So, dito kami ngayon sa, ano ba tawag dito sa jeepney na to?
Egypt.
New Jeep?
Egypt.
Ay, Egypt.
Para masikip. Ha?
Para makita naman ako.
Oo.
Kailangan pa ganyan, di ba?
Ayan.
Ayan ang ano eh.
Okay, sige.
Maganda rin ang Egypt eh. Para siyang bus.
Ako okay lang sa akin.
Si Kuya.
Next na.
Magkano pinamasahe natin?
53.
53 each.
Oo.
Namasahe kami ng 53 pesos ang isa.
Urgent.
Hindi na ho yan kumain. Kailangan alas 5 daw. Hindi na siya kakain ng kahit ano. Kaya kailangan niyang gutumin.
Nabad trip na Naalala ko na mag-build up na yung
<laughs> Dahil mamaya, lalabas na ang kanyang little Dino. Ang kanyang baby. Ayan. Yung laki ng tiyan na yan.
Kasi naman, pag sasabi ko
Kailangan ko rin na mahabang video eh.
Pero sabi niya nga sa akin, kung wala daw sasakyan, pwede.
Ayan ho. Papunta kami ng Malolos. Ganyan ka-traffic.
Mga kalupit, Malolos.
Pupunta kami ng hospital.
Kaya panganda.
Ayan.
Bukawi, Balagtas, tara.
Ganyan ka-traffic, mga kapatid.
Malolos, kalupit.
Tignan natin kung ilang oras ang biyahe mula rito sa ano na ba tayo?
Mga Malolos, kalupit.
Ano ito ba? SM, mula SM hanggang Malolos.
Tayo po, may bababa na.
Mas masakit daw yung vertical eh.
Vertical?
Oo.
Pagpuno siya sa
Sabi dito, they also heal more quickly and cause less pain than vertical incision.
O, oh.
Ito.
Search mo tayo.
Ano mas maganda?
Malolos, sakay po kayo, ma'am. Kalupit, Balagtas.
Ano mas maganda?
Sir, saka ma'am, pasyaw nga po tayo. Yeah, upo na po muna kayo. Ito muna kayo sir sa... Mga siyo nga po tayo, ma'am. Sir tayo ha. Yung bag ko ata makata, mapagupot. Ito po sa Bocaue, nakabalagtas.
Ano daw? Mas maganda?
Gusto niya?
Sino? Sino? Lalo na kung ano, yung keloids ka, yung keloids na ano, yung namamaga.
Salo kayo sir.
Pag kung anong haba niyan, ganun lahat ng mga tahi niyan.
Bocaue.
Kung ano, kung may keloids ka. Eto.
Alansangan ata.
Meron tao kasi may Kellogg's eh.
Ba, nasaan daw yung papag-play mo?
Asa, sabi niyo tayo?
Oo.
Sabi mo sa kanya yung Malpic.
Ikaw na, hindi ko naman alam yun.
Dito na ako kami. Malapit na kami sa hospital. Kung saan masisesarya ng aking anak. Ayan ang kanyang asawa. Ayan. Bit-bit na namin ang pang 3 days. Just in case. Ayan o, para kami nagbakasyon. Ayan ang aking magandang anak. Ayan. Ayan. Kita ba? Hindi kita? Kita ba? Dito mga anak ang aking anak. Dito, ang kanila. Pwede yung mag-video? Ito ang kanila entrance. Yeah, ang ganda oh. Fairness. Ito ang aking magandang anak na iibig niya ng kanyang anak. Dahil nagkukunyapit.
Saan kaya ang 2 years ano CR?
Ito ang kanya. Dito siya.
Oo, sabi ko sa'yo, hindi ito.
Semi-private nga. Hospital yan ah, hospital. Hindi ito ano, ang ganda ng hospital nila. In fairness. Ang ganda ng kanilang hospital. Ito ang pharmacy. Yan ang ventilador. Yan. Ang anak ko ay mabibiyak na ang kanyang tiyan. Ayan po. Vlogger na vlogger.
Walang kumot, no? Ah, pwede kang magdalang kumot.
Oo, para hindi charge. Ayan, may kumot tayo. Asan na yung kumot nga pala?
Waiting ko lang. Oh, wait. Mag-video na ba?
Long sleeve ba itong nakuha ko?
Di ko alam, ikaw nag-prepare. Yung kamay mo masyadong igalaw-galaw.
Nakalimutan ko na. Bakit?
Dudugo yan pag nabunot siya.
Long sleeve naman ata.
Baka tusukan ka ng panibago.
Mm.
Isang tusok lang.
Swabe yung nagtusok.
Mm.
Magaling dito.
Kasi
Hindi din masakit. Mas masakit pa nga to eh. Kasi parang ginanon yung skin mo talaga.
Oo, pinalobo.
Tapos, psh, ginanon.
Sa skin lang talaga siya.
Oo.
ito ang kanyang asawa na inaantay na kung ang ano itsura ng ilong. <laughs>
So, yun, eh, nakapag down na kami, may security bond ng 10,000.
Mm.
So, yun lang ang kailangan. At i-go na yan. So, mamaya pipicturean daw sa loob ang baby.
Hintay na lang.
So, yun.
Well,
Ipapakita rin sa amin kagad. Lalabas.
Tignan mo, picturean mo na agad.
Hindi namin alam kung madidiskarte ng video or just picture.
Para, oo.
So, mamaya withdraw na lang tayo.
Yes.
mamaya may baby na si ate. Makikita na ang kanyang baby. Si Papa ko eh, excited na rin yun. Kaya lang, hindi rin naman siya makakapasok. Wala rin.
Dalawa lang. Dalawa lang ang pwede.
Dalawa lang talaga eh.
Hindi pwede palitan.
Yung, pero yung sa'yo ma, na ano mo na,
Ito.
Ito. Kasi pag, kaya dalawa, pag may uutusan o kaya ng ano, ganyan.
Sa room na kami. May sariling room.
pakita mo.
Ayan o, si mother.
Hello. Oo nga. <laughs>
Palabas na.
Ayan. Tapos, may sariling CR. May lagay ng gamit. Tapos, ayan.
Ano, 3 days po pang ano, pero pag ano naman siguro, maaga madidischarge, no? Pag okay naman lahat.
Siguro pag nautot ka na at alam na na ano,
Oo. Hello po.
So, maganda dito. Okay naman.
hindi siya yung sama-sama. Safe yung ano mo, baby mo pag...
Wala, hindi pa din eh. Wala pa rin. Hindi pa rin sumasakit. Hindi nagko-contract.
Sir Sevilla po? Kayo po yung
Ayan si mother.
Asan po yung nanay? Asan po yung nanay? Umuwi na po. Ay, umuwi. Dahil bali kayo po kayo naging bantay. Eh, i-update ko lang po kayo, ma'am, kasi si baby nung una po, okay naman po, hindi po siya naka-oxygen. Eh, ngayon po, nilagay, hinap na po namin siya sa oxygen. Kasi po, nung ano ma'am, nagbaba po ng oxygen saturate po sila.
Pantay mo pa rin.
Tatlong doktor. Pinagkita ko si doktora. Eh sabi ko, sabi ko, pagtagal ko na kayo gabi, pati si baby sa machine.
Anak ko lang Kinabahan, bigla ako kinabahan.
Kanina po kasi hindi siya
Bigla ako na.
Lakas umiyak, grabe.
Isa lang ba nanganganak doon?
Opo, siya po yun.
Ay, siya nga eh.
Ayun yung baby. Ayun, papalakad.
<laughs> Okay na yan ako?
Opo.
Okay na yan anak ko?
Opo. Dahil tinatay ko lang.
Oo. Oo. Si Ochi, naalala ko, meron kasi minsan nag-aano yan.
Kakaingay.
Ah, dapat pala, in-record mo yung iyak.
Oo, sayang.
Oy, baka mamaya hindi umiiyak yun eh.
Guys, ang lakas ng iyak. Rinig na rinig dito kanina pa. Grabe. Parang baby ko na malakas ka sobra. So, inaantay lang po natin lumabas.
Tinatahi lang niya si...
Tinatahi na lang po yung bikini cut ni Ochi.
Gising kayo si ate nung tinatahi. Ang lakas sabi sa'yo eh.
Siguro gising si Ochi dun. Sa sobrang lakas eh. Ayun na. Ayaw pa tumigil.
Record mo yung iyak. Record yung iyak. Kahit minsan.
Tumigil.
Bigla ako, ay
Lakas.
kanina, relax lang, parang ngayon ako na.
Relax ka lang ha. Higa ka lang. Huwag mo gagalawin ulo mo ha. Okay? Higa ka lang.
Sigurado tuloy sigurado niya sa paglabas.
Ang lakas ng iyak ng baby namin. Rinig na rinig dito. Ayaw tumigil ang haba ng iyak.
Ano ba yan?
At least umiyak na. Goods na yun.
Oo. Oo. Ibig sabihin malakas yun.
Ano? Yan yung iniiwasan nila may mabidyo dyan. Ayan na. Ayan na. Wag isisingit. Yan yung iniiwasan nila may mabidyo doon.
Tusan po.
Ay!
Hello, baby Chloe!
<laughs> Ah, cute!
Baby girl po, 3.3.
Hello, 3.3, Chloe!
Ay!
Picture niyo na po. Papasok ko po kasi si
Ah, sige.
Sige, bye-bye.
Ay!
Wait na picture tayo.
<laughs> Ah, ay, gusto ko video. Thank you!
Narinig mo lang yung boses ko, ah.
May dala na po kayong gatas.
Ha? Gatas?
Gatas po.
Ay, hindi kami bumili dahil sabi wag muna bumili. Wag.
Narinig lang yung boses ko, tumahimik siya. Iyak nang iyak ko. Sige na, sige na.
Pasok ko muna po.
Ah, sige.
Sige po, thank you po, bye-bye po.
Thank you. 3.3, ibig sabihin hindi masyado na 3.7.
Ano na, iyak na naman. Nung umalis na ako.
Kaya nga. Ah, cute.
3.3.
Hello, 3.3, Chloe!
Picturean nyo na po. Papasok ko po kasi.
Sige, bye-bye.
Kailangan patidehin mo na, try mo.
Ay, oo nga, no. Mamula-mula nga, no.
Oo, try mo.
Ang liit-liit niya. Usod ka dito konti.
<laughs> Nag-iisip po.
<laughs>
<laughs> Nag-iisip ang loka. Oh.
Ah, ganda-ganda naman niya.
Nag-iisip oh. Oh.
Ganda-ganda naman. Only girl to this hospital.
Mm, ang cute
Yeah.
Only girl.
naman ah.
May ano ka, may chin ka.
Ah,
Mana ka sa akin, ah.
Mm. Manang-mana yung ilong mo sa papa mo ah.
siyempre.
Oh. <laughs>
Ano, nasa labas ka na ng tiyan. Dami mo na naririnig.
Sabi niya. Oo nga, oh.
Anong pinagsasabi nito mga to?
Every shalalala.
So, I'm gonna talk in English.
Nakikiramdam siya.
Kasi now you're gonna be speaking.
Eto ang mag-ina. Ayan, kalilipat lang namin na ng room dahil ang aircon ay hindi gumagana.
Ulit.
Naiinitan ang aming baby na si Chloe.
Ano pa ano yun?
Ayan, ang mukha niya. Pagkaganda-ganda. Oh, ayan, oh. Oh, tingnan mo, cute oh.
Mm.
Ang cute na mukha niya. Oh. Tingnan mo. Oh.
Oo nga.
Ang cute.
Rosy cheeks.
Ang cute ng mukha. Ang cute, oh. Ayan, oh. Naka-side view pa. Ito ang nanay niya, oh. Nahagard na sa itsura, oh. May sinat-sinat ng konti si mami niya, eh, oh. Oh, ayan ang kanyang kadedede lang. Ayan.
Bakit?
Nalagay ko sa surname mo, Musa agad ito palitan. <laughs>
Ayan ang baby namin. Napakaganda-ganda. Ayan, oh, ayan, ayan. Ayan. Oh, sarap tulog.
Mm.
Wala, ah, ayan.
Parang mahaba pilik mata niya.
Mahaba ba? Ano ba yun?
Kasi ngayon pa lang, ayun, nakapikit. Kita ko yung pilik mata eh.
Mhm.
Ayun. Kita ko yung pilik mata.
Sa, eh di maganda.
Kahit nakapikit.
Mahaba ba pilik mata ni Mark?
Sakto lang po.
Mm.
Ayun, oh. Kita ko.
Ito ang mag-ina. Ayan. Pang ano namin dito? Isang araw?
Ah, pag-iisang araw po.
Mag-isang araw kami dito. Kanina nandun kami sa kabilang room. Dahil mainit, kawawa naman ang bunso. Ay, panganay pala to.
Bunsong panganay.
<laughs> Panganay pala siya. Ay.
Oo nga, ang dumi na ng butas.
Yung sa mga ID ko pa din, no? Number.
Oh, ayan. Ayan lang muna ang kailangan ko i-post. Ah, cute oh. Ah, cute oh. Laki oh.
Uy. Ah, ay, ayun ah, cute. Ah, ayan ah, nakita niyo na ang apo ko. Babae yan, ha? Ang paa niya, ang laki, ah. Hey.
Laking babae ito.
Laki ng paa. Hey.
Go, Chloe. Go, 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 Chloe.
Ah, ayan na. Ah. Eh, ayan ang aking apo na maganda.
Ang haba. Wiki, wiki.
Eh, buka mo yung paa mo. <laughs> Ayaw pa huli ng paa.
Ang daming humahawak sa akin. Sabi niya, wiki, wiki.
<laughs> Hindi ko makuna na maayos. Na ano.
Wiki, wiki. Chloe, Chloe.
Ay, ito lang ipopost ko. <laughs> Ay, Chloe, Chloe.
Wiki, wiki.
Ay, ay, ay.